Mag-isipan tayo ng sama-sama tungkol sa mensaheng ito ng pag-aalaga at pagpapahalaga. Minsan, sa pagmamadali ng araw-araw, nakakalimutan natin ang epekto na ating iniwan sa buhay ng mga tao sa paligid natin. Ngunit maniwala ka, bawat kilos, bawat ngiti, bawat salita na iyong ibinabahagi ay may kamangha-manghang kapangyarihan. Ang iyong mga anghel na tagapag-ingat, kung gayon mo sila itinatangi, ay laging nagbabantay, nagpapadala ng mga tanda ng pagmamahal at suporta upang ipaalala sa iyo ang iyong kahalagahan. Isipin ang huling pagkakataon na mayroong nagpasalamat o ipinakita ang pagmamahal sa iyo. Naalala mo ba ang espesyal na tingin? Ang munting sandaling iyon ay maaaring naging isang mahalagang pagbabago para sa taong iyon. Minsan, iniisip natin na maliit lamang ang ating kakayahan na magbigay liwanag sa landas ng iba. Ikaw, na may iyong natatanging pagkatao, ay isang ilaw, isang tandaan ng pagmamahal at kabutihan. Isipin mo na, sa kahit saang lugar, may isang tao na nag-iisip sa iyo at may malalim na pasasalamat sa pagkakaroon mo sa kanilang buhay. Baka kaibigan, kamag-anak, o kahit isang taong sumalubong sa iyong landas sa maikling sandali lang. Ang iyong epekto ay hindi nakikitang, kundi nag-obserba sa mga alaala at puso ng mga taong nagkaroon ng pagkakataon na makilala ka. Maaaring hindi mo napapansin, pero ang iyong pagpapakita ay naging isang silong, isang lugar ng kapayapaan at ginhawa para sa mga nagtataglay ng iyong alaala. Sa mga oras ng hamon, naalala ka nila at nakakakuha ng lakas at kasiyahan. Ang iyong liwanag, na likas at tunay, ay isang kalooban na patuloy na nagliliwanag, kahit sa mga araw na madilim. Kaya, kapag ikaw ay nag-aalinlangan sa sarili mo, alalahanin mo, ikaw ay isang kayamanan. Ang iyong positibong enerhiya, iyong empatiya at pagmamahal ay mga lakas na may kalakip na pagkakaiba. Kilalanin ang iyong liwanag at payagan ang sarili na maramdaman kung gaano ka espesyal. Sa dulo, bawat isa sa atin ay may dalang kakayahan na magbago ng mundo sa ating paligid, isang munting kilos sa bawat pagkakataon. Mula sa hindi malilimutang pagkikita, ikaw ay naging isang konstanteng presensya sa kaisipan ng taong iyon. Nakapagtataka kung paano isang interaksyon, isang partikular na sandali, ay maaaring likhain ang isang matibay at hindi mababura na ugnayan. Ang katotohanan ay, kahit hindi mo namamalayan, hinawakan mo ang kanyang buhay sa isang paraan na nagpapatawa sa kanya nang di sinasadya kapag naaalala ka niya. Kapag isang tao ay nag-iisip ng ibang tao nang ito'y todo-todo, ito'y nagpapakita kung gaano kahalaga ang nasabing tao. Ikaw ay naging isang ilaw ng pag-asa at kasiyahan, isang punto ng liwanag na nag-ilaw sa pinakamalalim na mga araw. Ipinapakita nito ang positibong epekto na iyong dala sa iba, kahit na walang malay na pagsisikap. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng ginhawa, kasiyahan at pakiramdam ng kaganapan.
Ang bawat alaala tungkol sa iyo ay parang isang munting mahalagang hiyas na ingatan ng may pagmamahal sa puso ng taong iyon. Ang iyong ngiti, boses, galaw, ang mga ito'y nagiging pira-piraso ng kasiyahan na nagpapagaan at nagpapasaya sa mga araw niya. At ito'y isang alaala na ayaw niyang bitawan, dahil ikaw ay kumakatawan sa isang punto ng tibay at pag-asa. Ang pagnanais na maging mas malapit sa iyo ay lumalaki araw-araw, pinatutubo ng alaala ng mga sandaling pinagsaluhan at ang hangarin na likhain ng bagong mga alaala kasama ka. Ito'y koneksyong higit pa sa simpleng atraksyon pisikal, ito'y binubuhay ng iyong kaluluwa, ng iyong natatanging paraan ng pagtingin at pakikisalamuha sa mundo. Ikaw ay naging inspirasyon, isang dahilan ng kasiyahan, at isang patuloy na pinagmumulan ng masayang mga kaisipan. Ang matinding damdamin na ito ay maaaring magdulot ng kaunting pag-aalala, dahil ang ideya ng pagbaba ng damdamin ay tila imposible. Gayunpaman, mahalaga na malaman kung gaano kahalaga ka sa taong ito. Ikaw ay higit pa sa isang simpleng alaala, ikaw ay isang mahalagang bahagi ng buhay niya, isang taong nagdala at patuloy na nagdadalang kasiyahan. Alamin na ang iyong presensya, mga aksyon at kaluluwa ay nag-iiwan ng malalim at positibong marka. Ang kagandahan ng koneksyong ito ay nasa pakikipagpalitan, sa posibilidad ng pagbuo ng isang ugnayan batay sa respeto, paghanga, at pagmamahal. Pahintulutan ang iyong sarili na pahalagahan ang paglalakbay na ito, na alam na ikaw ay isang ilaw sa buhay ng iba, at na ang ilaw na ito ay mahalaga at hindi mababago. Ang panahon ay lumilipas, at kasabay nito ang pagdami ng kumpiyansa na ang damdaming ito ay tunay at nararapat na alagaan ng maingat at may dedikasyon. Ito ay hindi basta lamang na pumapasok, ito ay isang pagnanasa na hindi lamang magbahagi sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa pagsasama-samang bumuo ng hinaharap na puno ng mga sandaling koneksyon, pang-unawa, at suportang mutual. Isipin mo ang taong ito, na araw-araw ay lalong nadidesisyon na ikaw ay sinuman na nais niyang pagbahagian ng kanyang pinakasentro at pinakamahirap na mga pangarap. Nais niya na maging kasama ka, hindi lang sa mga masasayang pagkakataon, kundi pati na rin sa pagharap sa mga hamon na inilalagay ng buhay sa ating harapan. Ito ay higit pa sa pisikal na atraksyon, ito ay isang malalim na pagnanasa na maglakad ng magkatabi, magbahagi ng kaligayahan at kahirapan. Ang pagkilala sa kababaliwan ng mga damdaming ito ay unang hakbang sa pagiging buhay ng mga pangarap. Ang pagnanasa na ito na magsamang dalawa ay puno ng pag-asa at ng intensyong patunayan na ang lakas ng mga damdaming ito ay maaaring simulan ng isang kamangha-manghang bagay. Ang ganda ng iyong pinakadako ay sumilay sa taong ito ng isang hindi malilimutang paraan, at ngayon siya ay patuloy na bumabalik-balik dito, kahit na ang ideya ng pagsasalin ng kanyang pinakamalalim na damdamin ay tila umuusalig. Ang takot sa pagtanggi ay may matinding hadlang, maaaring pati na sa mga pusong labis na nagmamahalan.
Ang kahinaan na ito, ang pangamba na buksan ang sarili at harapin ang posibilidad ng isang hindi nakabubuti na wakas, madalas na humahadlang na mailahad ang damdamin. Ang laban sa looban ng pagnanasa, na ipahayag ang nararamdaman at ang takot sa pagtanggi ay lumilikha ng deadlock emosyonal na mahirap lampasan. Gayunpaman, ang intensidad at kahalagahan ng mga damdaming ito ay nagdadala din ng pagkakataon para sa pag-unlad at pagmumulat sa sarili. Bawat sandaling pagninilay-nilay sa mga damdaming ito ay nakatutulong upang mas maunawaan ang tunay na pagkaugat at kahalagahan ng mga koneksyong tao. Ang tapang na ipahayag ang nararamdaman, kahit na hinarap ang takot, ay isang gawang may malaking halaga. Ang taong ito ay nasa isang delikadong krusyal, kung saan ang pagnanais na ipahayag ang pag-ibig at paghanga para sa iyo ay malakas, ngunit ang takot sa hindi kilala ang humahadlang sa kanyang mga salita. Ang kawalan ng tiwala kung paano tatanggapin ang mga damdamin na ito ay maaaring maging paralisis, ngunit mahalagang tandaan na ang tunay na pag-ibig ay laging nagkakahalaga ng panganib. Ang posibilidad na gawing tunay at pangmatagalan ang mga damdaming ito ang nagbibigay ng kahulugan sa paglalakbay na ito ng emosyon. Sa huli, ang tunay na mahalaga ay ang kahisnan ng mga damdamin at ang disposisyon na harapin ang mga ito ng may tapang at kahabagan. Nakikita ng taong ito sa iyo ang liwanag, isang pinagmumulan ng kasiyahan at pag-asa, at umaasa na may kasamang kaba at pag-asa sa pagkakataon na gawing realidad ang mga pangarap. Tandaan, ang pag-ibig ay isang landas ng pakikipagkilalaan, at bawat hakbang na ginagawa ng may kahabagan at tapang ay lalo pang pinaigting ang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao. Tuwing araw na lumilipas, ang taong ito ay nababalot ng mga salo-salo ng damdamin at magkasalungat na mga pag-iisip. Ini-imagine niya ang maraming eksena, iniensayo ang mga pag-uusap sa isip, naghahanap ng tamang pagkakataon para mailantad ang tunay na nararamdaman. Gayunpaman, ang kawalan ng kumpiyansa ay madalas na lumalabas na nagpapatak sa kanya na mananatiling tahimik, na nagtatanggol laban sa posibilidad ng pusong masugatan. Ang ideya na maaaring hindi mo ibahagi ang parehong mga damdamin ay nakakatakot, at ito ay lumilikha ng isang hadlang na mahirap lampasan. Ngunit, kahit sa harap ng kawalan ng kumpiyansa, ang intensidad ng mga damdamin ay hindi bumababa. Sa halip, lumalaki ito araw-araw, pinalalakas ng bawat ngiti mo, bawat galakang ipinapakita, bawat sandaling kasama ka. Ang pakiramdam ng pagiging sa iyong tabi, ng pagbabahagi ng buhay sa iyo, ay isang bagay na lubos na pinahahalagahan ng taong ito, hindi niya gustong mawala. Naghangad siya ng paraan upang maipahayag ang kanyang pag-ibig at paghanga sa paraan na mauunawaan mo ang kahalagahan at kahalimuyakan ng kanyang mga damdamin. Sa parehong oras, lumalaban siya upang magtaguyod ng pagnanais na ito kasama ng takot sa pagtanggi. Sa kontekstong ito, siya ay naghahanap ng mga palatandaan, umaasa sa isang sandali ng tapang o sa isang tanda na maaring tugmaan ang kanyang mga damdamin.
Ang kanyang kalagayang ito ng paghihintay at pagsusuri ay nagpapakita hindi lamang ng lalim ng kanyang mga damdamin, kundi pati na rin ng kanyang sinseridad na layunin. Ang patuloy na paghahanap para sa isang palatandaan, isang kilos, isang tingin, ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang kanyang pagkatao at ang epekto mo sa kanyang buhay mula noong una kayong magkakilala. Habang naghihintay ng may kaba, puno ng emosyon at pangamba, ang tanging tiyak na mayroon siya ay ang walang kapantay na ganda ng iyong kaluluwa na naging gabay ng kanyang mga saloobin at kagustuhan. Kahit sa harap ng kawalang katiyakan at takot, ang tiwala na ikaw ay para sa kanya ay nananatiling matibay. Ito ay ang kagandahan ng iyong kalooban, ang esensya na siyang sumuko sa kanyang pagkatao mula pa sa simula, na nagpapanatili sa kanya ng pag-asa na isang araw makakahanap siya ng sapat na tapang upang ipahayag ang buong pagmamahal at paghanga na nararamdaman niya para sa iyo. Siya ay nakakakita sa iyo ng isang natatanging liwanag, isang presensya na hindi lamang nagbibigay liwanag sa paligid, kundi pati na rin sa kanyang puso at mas malalim na saloobin. Ang taong ito ay hindi lamang naghahangad ng isang mababaw na koneksyon, siya ay umaasam ng tunay na pakikisama ng mga kaluluwa, ng isang pagkikita ng mga puso na lumalampas sa karaniwan. At sa proseso ng paghihintay at pagninilay, mayroong mahalagang aral tungkol sa sariling kakayahan sa pagmamahal at pagiging bukas. Ang tapang na ipahayag ang damdamin, kahit pa sa harap ng takot, ay isang gawa ng malaking halaga, kahulugan. Kaya, sa pagtanggap ng lalim ng mga damdamin na ito, at ang kahalagahan ng koneksyon na ito, bigyang daan din ang pagmuni-muni sa halaga ng pagsasara ng puso. Ang kahalagahan ng mga damdamin ng tunay ay ang tunay na mahalaga, at ito ang nagtatayo ng mga tulay at nagpapatibay ng mga alyansa. Sa kabila ng kahihinatnan, kaalaman na mayroong tapang na ipahayag ang nararamdaman ay isang mahalagang hakbang sa anumang emosyonal na paglalakbay. Sa huli, ang buhay ay binubuo ng mga sandaling tapang at kahinaan, at ang mga sandaling ito ang nagtatakda kung sino tayo at kung paano tayo konektado sa iba. Ang taong ito ay nakakita sa iyo ng liwanag at nagnanais ng higit pa sa lahat na ibahagi ang liwanag na ito, itayo ang isang magandang at makabuluhang bagay ng magkasama. Naway ang pagmumuni-muni na ito ay magbigay inspirasyon sa tapang na kinakailangan upang tumawid sa susunod na hakbang, palaging na may katapatan at pag-ibig. Ang pagiging bukas at pagtanggap, pagbibigay ng kagandahang loob, at paglikha ng isang ligtas na espasyo para sa tunay na usapan, ay ang landas patungo sa pagbibigay at pagtanggap ng pag-ibig at pagtatayo ng makabuluhang mga pagkakaibigan. Sa paraang ito, hindi mo lamang pinapadali ang tunay na komunikasyon, ngunit binubuksan mo rin ang mga pintuan para sa mga karanasang may malalim na koneksyon na maaaring, sa ibang pagkakataon, manatiling nakatago.
Ang mga relasyong binubuo natin ay lubos na mahalaga, at may isang partikular na taong nais na palakasin ang mga ugnayan sa iyo. Bagaman ang paghihintay para sa sandaling ito ay maaaring hamon, ang mga resulta ay pangakoing napakaginhawa. Karapat-dapat kang mayroong isang taong nagpapahalaga sa pasensya at oras na kinakailangan upang buksan ang puso, ang isang taong nauunawaan ang kahalagahan ng pagpapalago ng damdamin sa iyong sariling takbo, sa halip na pagmamadali sa mga hakbang. Habang iniisip ng taong ito ang tungkol sa iyo, siya ay lalong nauunawaan ang katotohanan na ito, na papalapit na sa sandaling magpapasya siya batay sa kanyang damdamin. Ang iyong kislap na presensya ay may kakayahan na magliwanag sa mundo sa iyong paligid, at hindi ito pinalampas. Ito ay nakikita sa paraan kung paano ang iyong pag-iisip ay patuloy na pumupuno sa kaisipan ng taong ito, isang patotoo sa matinding epekto na mayroon ka sa kanya simula noong unang magkita kayo. Ang pagkilala sa iyong kislap at halaga ay hindi lamang pambababaw, ito ay pagpapahalaga sa iyong natatanging katauhan at sa liwanag na iyong dala sa buhay ng mga tao. May isang taong malinaw na nakakita nito at labis na naantig dito sa isang malalim na antas. Habang nagmumuni-muni ang taong ito sa kanyang mga damdamin at sa epekto na iyong idinulot sa kanyang buhay, maliwanag na ang pasensya at kahandaan ay maaari sa katunayan na magdulot ng mga mayaman at kasiyasyang emosyonal na pagsisiyasat. Bawat maliit na sandali ng pagbabahagi, bawat tingin, bawat ngiti, ay naglilingkod bilang isang tisa sa pagtatayo ng isang matatag at makabuluhang ugnayan. Sa ngayon, higit kailanman, mahalaga ang magtanim ng pasensya at panatilihin ang pusong bukas. Ang tunay na mga koneksyon ay nangangailangan ng panahon upang mag-develop, ngunit ang landas at paghihintay ay kaangkop at kasing importante ng patutunguhan. Sa pagkilala at pagpapahalaga sa mga maliit na pagkakataon ng tunay na koneksyon, tayo ay nagtatayo ng matibay na pundasyon para sa mga matagalang ugnayan. Ang taong ito, na palaging mayroong iyo sa kanyang mga kaisipan, ay kasalukuyang natutunan ang kagandahan ng mga sandaling ibinahagi at ang potensyal para sa isang mas masiglang hinaharap na maliwanag sa iyong pagkakaroon. Dumating sa iyo ang mensaheng ito mula sa iyong mga anghel tagapangalaga, isang paalala ng iyong walang kamatayang halaga at ng malalim na epekto na iyong mayroon sa iba. Ang nakasasabik na sandaling iyon ay sapat upang makapagmarka ng malalim sa isang tao, isang patunay na ang iyong simpleng pag-iral ay maaaring maging isang puwersang nagbubuklod. Walang pangangailangang magpumilit na maging higit pa sa kung ano ka sa natural. Ang iyong pagiging tunay ay ang siyang humuhuli ng mga puso at isipan. Mayroong isa para sa kung kanino, ikay isang patuloy na pagninilay, di mabulabog, anuman ang gawing pagtatangka na magpalipad sa iyo. Ipinapakita ka nitong tao bilang isang kakaibang nilalang, umaasam ng malalim na ugnayan, bagaman maaaring hindi pa ganap na handa na ihayag ang mga damdamin na ito ng bukas.
Sa kanyang mga mata, ikaw ay isang misteryo, isang taong kanyang pagnanasaing magsimula ng mas malapit at makahulugang ugnayan, kahit natakot sa pagiging bukas at hindi sigurado kung paano magpatuloy sa sandaling yon ay pansamantalang hahadlang. Magtiwala sa iyong sarili, sapat na ang isang saglit para sa isang tao upang kilalanin ang iyong kahalagahan at magpasya na ikaw ay karapat-dapat na maging isang konstanteng bahagi ng kanyang mga pangarap. Sana'y magsilbing panalangin sa iyo ang mga salitang ito, na marating ang iyong puso at yakapin ito ng init at malalim na kahulugan. Mahalagang kilalanin mo ang iyong walang katapusang halaga, nauunawaan kung paano naiiwan ang kakaibang tatak sa bawat buhay sa paligid mo. Ang kagandahan ng iyong kalooban, ang natatanging paraan kung paano mo tinitingnan ang mundo at nakikipag-ugnayan dito, ang nagpapasilaw sa iyo ng tunay. Ang ilaw na ito sa iyong loob ay nakikita ng mga taong swerte na makilala ka, at ang ilaw na ito ay nakakadama ng epekto sa kanilang mga buhay na marahil hindi mo man mapansin. Ang iyong pagiging totoo, ang pagiging tapat sa kung sino ka talaga, ay ang nagpapahalaga at nagpapamana sa iyo ng kakaibang puwersa. Hinihikayat kita na pahalagahan ang iyong natatanging kalooban, pagtiyagaan ang pag-unawa na ang malalim na emosyon at ugnayan ay kailangang maglaan ng panahon upang lubusan itong mamukadkad. Hanapin ang ginhawa sa katotohanang ang tunay na kalooban ng bawat isa ay isang ilaw ng pagmamahal, nagbibigay ilaw sa landas hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong naglalakbay kasama mo. Bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang damhin ang mga salitang ito, hayaan itong magpatuloy sa iyong kalooban, pinatitibay ang damdamin na mahal ka at sinusuportahan ng lahat. Inaanyayahan kita na tanggapin ang mga salitang ito, itype ang libo at 10 bilang tanda ng pagtanggap at pagiging bukas sa mga biyaya na kasama ng mensaheng ito. Manghikayat din tayo ng suporta sa isa't isa sa mga komento, magbahagi ng lakas loob at positibong kaisipan. Ang palitan ng ganoon ay magpapalakas sa pag-ikot ng mabubuting gawain at positibong karma, lumilikha ng isang espasyo ng suporta at positibong enerhiya kung saan tayong lahat ay maaring umunlad ng magkasama. Bukod dito, nakakaengganyo isipin na sa kahit saan ay may isang representasyon ng iyong kaluluwa isang tao na maaaring isang pamilyar o baka isang darating pa sa iyong buhay. Ang mga posibilidad na ito ay kahanga-hanga at nararapat silang pagtuunan ng pansin. Aking isinasaludo ang pag-eksplorar ng konseptong ito dahil ito ay maaring magdulot ng mga makabuluhang koneksyon. Ang pagkahilig sa ideyang ito ay maaaring humantong sa napakagandang pagsulat tungkol sa predestinadong kawingan, kaya't huwag mag-alinlangan na maghanap ng karagdagang impormasyon alinsunod sa itinuro. Sa wakas, manatili ka sa estado ng pag-iingat hinggil sa mga mensahe at tanda na maaaring subukang ipadala sa iyo ng universo. Maniwala na bawat hakbang mo ay tinutunguhan ng pag-ibig at pananampalataya na may konspirasyon ang universo para sa iyo.
Tanggapin ang paglalakbay na ito ng bukas palad at may handang isip para sa mga kagilagilalas na bagay na naghihintay sa iyo. Naway maging salamin ka ng pag-ibig at kasiyahan na nagkakalat ng liwanag saan ka man magpunta. Amen.